Hi mga palangga! Uuwi kami ng Mindanao. Dumating kasi ang kapatid ni Mrs. from Canada. Kaya magbabakasyon kami lahat sa lugar nila. Sa Malangas, Zamboanga, Sibugay. After 10 years mga palangga. Sabado ng 1 p.m. pa ang flight namin. Pero Friday pa lang, nandito na kaming apat ng mga anak ko sa Manila para makapag-bonding muna.
Tagal na. Baka nasa
Wow, ganda ng powder room. Mas malaki ito sa dati ah. Ang laki naman ng kwarto natin. Okay rin ang bathroom.
One king bed and
Ayun lang yung SM, tatalunin ko lang mamaya. Ayan na pala yung mga bagahe namin. Inakyat na. Salamat. May bisita na pala kami, mag-ama.
Hindi ko mahanap.
Yan yung galing Canada.
Ay, 12.
Sige, sige.
Kita, Kel?
Oo, okay lang dyan. Saan natin?
Okay, a little bit to the left. To the left, again. Okay. Okay, look here. Look here.
Picture-picture magpinsan.
Ready? 1, 2, oh man. Okay, wacky, wacky, wacky. 1, 2, 3, boom.
Gano'n katangkad si Vince?
Vince, smile, Vince.
Ay, sorry, Ben. Ay, ang tangkad niya nga.
Show your teeth. Okay, again.
Dito kami maghapunan sa Italianni's mga palangga. Isa ito sa paborito naming kainan. Ang sarap kasi ng mga pagkain nila dito.
Mag-concert ng concert.
Dito na kami sa room namin. Pero bago kami umuwi, dumaan muna kami ng SM Supermarket dahil mamimili daw sila ng iinumin. Hi!
I like the beer.
Shot na tayo! Gustong gusto mo yan, ano, Vince, no? Sarap, no?
Oo.
Kinabukasan, ito na. Papunta na kami ng Mindanao.
Good morning mga palangga. Bye-bye na. Alis na kami. Bye-bye, Dulce. Punta na kami ng Zamboanga del Sur. Parang kahit saan gate po kayo.
Sa Gate 3.
Sinama ko na lang po yung toll fee, ah.
Okay.
For the
Please call your cabin crew for assistance. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ito po Cebu Pacific lipad bilang 773 patungong Pagadian. Kung hindi ito yung tamang lipad, maaari po lamang na tawagin ang ninyo. Kung kailangan nyo na aming tulong, huwag po kayo mag-atubiling kami ay tawagin. Maraming salamat po.
Of water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head. Take tape around.
Magandang hapon po. Oras na upang mamigay kami ng magagandang papremyo galing sa Cebu Pacific. Inaanyayahan po namin kayong sumali upang magkaroon ng pagkakataong manalo ng aming papremyo. Sagot is a must-have whenever you are traveling out of the country.
Ayan na mga palangga, Mindanao na tayo.
Yes. For everyone's information, we shall also be utilizing the back door for the plane exit.
Wow! Pagadian Airport na tayo. Amoy Mindanao na mga palangga. King, dito na tayo. Mauna na ako sa labas ha. Ito na yung service namin. Hi! Mindanao na tayo, Wen.
Ha? Oo, sige. Oh, uy. Ayan. <laughs> Ah, dami bibingka. Sarap yan, Vince.
Kauswagan. Bili muna tayong prutas dito.
So magbayad ko o siya mo nang bayad?
Ito na yung Diplahan. Malapit na sa Malangas.
Ay, gym nila. Ay, food con. Asa naman tong pa-diamond diri, wala na to.
Sakop Malangas, buog, sakop Malangas.
Nanay burger, minute burger. Wow.
Char.
Wow.
Wow. Sa tinisan dito. Ah.
Asa na ba yung tennis court?
Wala na yung dyan, no? Wala na tong burger machine, no?
No, nawala no. Ulihan ng Angel's Burger lagi.
Malangas Sibugay na tayo mga palangga.
Tara hotel oh.
Dito kami naka-check-in sa hotel mga palangga dahil hindi magkasya sa bahay. Marami kasi kami.
Mone, mone.
Ah, hindi masulod.
Iiwan na namin dito ang mga gamit namin.
Niya bago nila function hall nila. Oh.
Wow. Ganda ng upuan oh.
Ya, kay kanus ama daw ngalan ang reservation.
Ha?
Manulod na lang tag kwarto ani.
Ako.
Sa wakas, nakarating na rin kami sa aming pinupuntahan. Thank you Lord sa paggabay sa aming biyahe. Ang saya-saya mga palangga. Sus, ang gamay nga dalaga oh.
Na ako ma, katong gipalit na ko ma.
Mangaon na ta.
Nara ko ang plato gabi. Tira ko kanang tangag sabaw.
Sabaw?
Oo.
Rice din sa'yo. Rice. Kanino to?
Akin yan, akin yan.
Isda. Kahimay na eh.
Sige, kuha lang. Hindi na. Kutsara pa man. Vlog ni mo nga eh, kuan ka ha? Oo.
Si Mamang oh, nawala ang gutom.
Subscribe ka ha? Mm. Vlog niya, vlog. Hapit na, Jane. Mm. Ang akong inig.
Sa
Oo.
Wait, sabaw gusto mo? Lagay ko dito.
Pagkatapos ng hapunan mga palangga, punta na kami ng Boulevard para magpahangin.
Pagkuan gang tatlo dito na anuhan pa na ako. Kuwahin naman ni dire. Dito ang
Guys, tapos dili na mi ka agwanta.
Naman sa quick.
Sing duha. Kablag mo din ni duha.
Naman quick. Kompetensya ni guys.
Salamat sa duha gang.
Labi ilang duha na. Pagbalik sa bahay, ito na naman, bigayan ng mga pasalubong.
Wow, that's nice.
Sa'yo kay. Hanggang dito na lang mga palangga. Abangan ang part 2. Bye-bye.